Magandang hapon po mga kalaki. Alas singko na po ng hapon ng September twenty-six. Ayan po mga kalaki ha. Tutok na po rito dahil dito na po tayo nagbibigayan ng mga lucky numbers dito po sa ating bagong account ng Red Arnold Santos. Ayan po sa mga hindi pa po nakakaalam, ito na po ang ating account ngayon mga kalaki ha. Habang pinapaayos po natin yung main account natin kasi po ang dami pong gumagaya sa atin, ang dami po mga fake account. Kaya ingat-ingat po kayo ha. Kaya dito na po tayo magbibigayan <laughs> ng mga lucky numbers mga kalaki. Sa mga naka-private consultation, dito na po kayo magchat-chat mga kalaki. Dito na po kayo hingi ng lucky numbers sa mga magpapa-members dito po. At ingat-ingat po kayo, dapat po nakakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga fake account. Wala na po akong Red Parunquin na account. Dito na po tayo mga kalaki ngayon sa Red Arnold Santos. Ayan po mga kalaki ha. Kaya mga kalaki, tutok na po rito. Ito na po ang mga lucky numbers na kompleto pong ibibigay natin ngayong hapon po. Kaya kung ready ka na, ready na rin po ako ibigay ang mga lucky numbers ngayon. Tara, tara na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre bago ko po ibigay ang mga lucky numbers, syempre inom muna akong tubig. Ayan, at syempre po mga kalaki, ang ibibigay po natin ngayon ay tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, dalawang six digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang dyan. Ano po? At syempre po, three days po inaalagaan ang mga lucky numbers natin. Kaya ano pang hinihintay mo mga kalaki? Kunin mo na ang mga listahan mo, baka dito swertehin ka, okay? Kaya eto na po mga kalaki. Umpisahan natin sa two digit lucky numbers, number four at number twenty-six. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number eight at number twelve. At ang pangatlo po ay number fifteen at number twenty-one. Ayan po mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin ang three digit lucky numbers. Ang three digit lucky numbers mo ay number nine two zero. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number eight two six. At syempre po ang pangatlo ay number three nine five. Ayan mga kalaki, kompleto po ang two digit at three digit lucky numbers. Isunod na po natin ang four digit lucky numbers. Ang four digit lucky numbers mo ay number one two seven five. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number two nine three eight. Ayan po. At syempre po ang pangatlo ay number six one seven seven. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang two digit, three digit at four digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble po mga kalaki pag inilaban nyo po yan sa S T L, sa two D Lotto, sa National, sa Jueteng mga kalaki. Abroad po, pwede po yan mga kalaki ha. Pwede nyo po yung i-rumble para mabaligtad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay? At bago ko po ibigay ang ating mga five digit lucky numbers at six digit lucky numbers para po sa ating mga lucky followers na nag-aabang dyan. Ako, dapat po sa legit na account po kayo naka-follow ha, para legit po ang lucky numbers na nakukuha nyo.
Ingat po kayo sa mga fake account dyan. Naku po mga kalaki, ito po ang ginagamit natin ngayon na Red Arnold Santos. Wala na po tayong ginagamit na iba mga kalaki at Aris Gatchalian. Yun lang po mga kalaki. Kasi yung main account natin na Red Parunquin, pinapaayos ko po, ah, hindi po yung ginagamit ngayon. Tandaan nyo. Kaya pag may nagchat sa inyong Red Parunquin, hindi po ako yun mga kalaki. Kaya ingat-ingat po kayo. At dapat po nakakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. Okay? Sa, pero po sa mga naka-follow po rito, dito po kayo hingi ng mga lucky numbers. Pag nakita ko po yung kayo po ay comment ng comment, share ng share ng videos, heart ng heart mga kalaki naka-follow, re-replyan ko po kayo ng lucky numbers sa gusto nyo po mga kalaki. Okay? At tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre ito, wala itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National po mga kalaki. Kaya ano pa hinihintay mo? Baka nandito ang swerte mo. Baka nandito ang mga, uh, ang mga kapalaran mo sa aming lucky numbers. Kaya ano pa hinihintay mo mga kalaki? Subukan na po ang private consultation. Baka dito swertehin ka. Message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan po mga kalaki. Okay? Kaya tutok na po rito dahil ibibigay ko na po ating mga lucky numbers po mga kalaki. At syempre po sa mga sasali po dyan mga kalaki, ah, bibigyan kita ng discount para member ka sa akin ng three months ng September, October at November. O, di ba? At syempre po, bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit na tatayaan mo sa S T L, sa two D Lotto, sa National, sa Jueteng mga kalaki, at Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Ayan po, at three days po inaalagaan na aming mga numero bago po yan palitan mga kalaki. Kaya eto na po, ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers, Pilipinas at abroad, kunin mo na. Number, number eighteen, number twenty-one, number thirty-two, number thirty-five, at number thirty-seven. Yan po yung isang five digit lucky numbers. Isunod na po natin ang isa pang six digit lucky numbers. Number nineteen, number eight, number twenty-four, number twenty-nine, number thirty-one. Ayan mga kalaki. At syempre bago ko po ibigay ang six digit lucky numbers, ang six digit po namin pwede po ito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers. At syempre, habang wala pong bumibili sa ating mga ngayon mga kalaki, ngayong five P M po, ayan, nakitang-kita nyo naman, medyo makulimlim pa. Syempre, magbibigay muna tayo ng lucky numbers, okay? At ito na po ang six digit lucky numbers na una, ilista mo na mga kalaki, kunin mo na. Number forty, number thirty-three, number twenty-four, number twenty-seven, number eighteen, at number ten. Ayan po yung una mga kalaki. At isunod na po natin ang pangalawang six digit lucky numbers. Number twenty-two, number thirty-six, number twenty-five, number nineteen, number thirteen, at number sixteen. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, aalagaan niyo po yan ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Okay, shoutout po tayo sa pamilya. Ayan, pamilya mo, ano to? Pamilya Morela. Pamilya Morela po ng More, More, Morena pala. Pamilya Morena po ng, ayan po, sa may Quezon City, Project for Quezon City. Shout out po sa Pamilya Morena. Sila po ay humihingi ng two-digit lucky numbers. Waiting daw po yan at six forty-nine. Sige po, bibigyan ko po kayo. Maraming salamat po sa araw-araw na panonood. At syempre po sa mga jeepney driver at tricycle driver naman po dito sa may Sapang Palay sa Bulacan. Hello po sa inyo, uy, sa mga tricycle driver dyan. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po kila Kuya Donald at kila Kuya Miguel. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa grupo nyong Matikas. At sa lahat po ng driver, saludo po ako sa inyo mga kalaki. Okay, bibigyan ko po sila ng six forty-two at ng two-digit lucky numbers. Ang daming may gusto ng two-digit lucky numbers, ano. Sige po mga kalaki, pag-aaralan ko lang po yung code. Okay, sa mga gusto pong magpa-code, magpa-shoutout, comment lang po ng comment, share ng share ng videos namin na dito po sa bagong account ha, na Red Arnold Santos. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck mga kalaki, tayaan mo na yan. Good luck. Mananalo tayo. Claim it.